Madalas at malakas ka bang humilik? Baka wala kasing nag-goodnight kiss. Char! Sabi nila, pag malakas ang hilik, masarap daw ang tulog mo. Totoo ba? Hindi. In fact, ang mga madalas humihilik pagtulog ay pangit ang sleep quality nila. Bakit? Dahil kulang ang oxygen na pumupunta sa utak nila. Kaya ganun yung tunog pag humihilik sila kasi hirap silang huminga. Usually, sila ay nag-oversleep, umaabot ng 9 to 10 hours or more. Or kahit na sapat ang tulog nila, mga 7 to 8 hours, parang pagod pa rin sila paggising. Minsan, masakit pa ang ulo pagkagising. Magpakonsulta ka na agad pag madalas nangyayari ito. Bakit nga ba may mga madalas humilik pagtulog? Isa sa mga posibleng dahilan ay obstructive sleep apnea. Paalala, huwag mag-self-diagnose. For your information lang to. Tignan natin ang picture na ito. Ganito dapat ang normal flow of air pagtulog tayo. Pero sa mga may obstructive sleep apnea, masikip ang airway nila. Kaya hirap makapasok yung hangin at nagre-resulta ito sa mababang oxygen sa katawan.